Ladies and gentlemen, the Palace Press Officer, Undersecretary Claire Castro.
Magandang araw, Malacanang Press Corps. Kahit sino pa kayo, basta sangkot kayo, mananagot kayo. Yan ang nais ng Pangulo. Nakikita na ang unti-unting pamumunga ng pinasimula ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pagpapaimbestiga sa mga maanomalyang flood control project sa bansa. Sa utos ni Pangulong Marcos Jr. na mabilis na pag-aksyon upang labanan ang pag-abuso sa pondo ng bayan, agad naman tumugon ang DOJ, NBI, DPWH at mga ahensya ng gobyerno. Matapos aralin at i-evaluate ang mga ebidensya ay kumilos na ang mga ito upang masampahan ng mga kasong kriminal ang mga naituturing na sangkot. Maging ang mga ari-arian na maaaring naging bunga ng korupsyon ay iisa-isahing i-freeze sa pamamagitan ng AMLC. Ngunit may tagubilin ng Pangulo: Tiyakin na sapat ang ebidensya upang hindi makawala ang mga tunay na taksil sa interes ng taumbayan.
Kailangan maibalik po natin ang pera ng mga kababayan natin. Humingi tayo ng asset freeze order na mababawi po na lahat po ng pwede nating bawiin sa mga nagnakaw ng pondo ng bayan, eh mababawi natin.
Nabigyan na rin po ba kayo ng abiso ng Pangulo na wala pong sisinuhin because yun po yung press statement niya, kamag-anak, kaibigan, kaalyado, wala pong sasantuhin? Were you given that instruction already, Mr. Chair?
Opo, ayan po ay malinaw na malinaw sa aming usapan, sa mga usapan namin mula nung simula pa ho ng kanya pong ni-reveal yung mahiya naman kayo speech ay sa SONA po. Lagi pong ganun ang usapan namin. Dapat lahat yan managot na. Panagutin natin lahat.